Good morning po, magandang umaga. Ito po yung antigong Santo Niño. Sobrang antigo na po nito. Napakatagal na. Parang nararamdaman ko rin dito na nanggaling siya sa bukal. Ayan. Bale, ito po ay dinala lang ngayong umaga. Ayan po. So, napakaaga ngayon ng nagpapablog para pakawalan ng gamit. Dito naman sa mga langis natin na libon, may lahok po ito na langis ng sampagita, kaya mabango. Ito maganda po itong panglagay sa mga mutya o medalyon pagkatapos nyong usalin. Saka nyo po lagyan ng langis ang mga gamit. Dito po, ayan, may langka rin, mutya ng langka na merong crystallize sa loob o diamante, diamanteng puti. Ito po yung ating taklobo. Alisin lang natin yung ilaw para makita nyo naman. Hindi pala. Lalong malabo pala pag gano'n. Ayan. Di nyo makita ng ayos. Pwede nating patayin ng kaunti. Ayan. Para makita lang na maayos. Yan po ang taklobo. Isa sa magandang tanganan dahil siya ay pangdepensa. Maganda sa lakbayin. Maganda rin po ito sa mga tindahan. Kasi ang kanyang tinataglay na abilidad, yung pangpaswerte. Maganda po ito. Nagagamit din po panggamot. Inumin lamang po palagi ito. Pero pinakang pangunahin para sa kanya na kanyang abilidad ay yung pangkaligtasan, depensa. So narito naman po yung mga pampaswerte natin, karagdagan na magaling pagdating sa kabuhayan. Yan po.
Yan po siya. Kung makikita nyo, talagang napakakakaiba po nito na bato. Ayan. Mga mutya ng engkanto. Makikita nyo naman ang aura ng mga ito. Talagang malalakas, palibhasa po ay sila ay palagi nating nadadasalan at nababasbasan. Siyempre yung mga kahilingan naman natin, ito yung may lahok na tapol. Yan po. Yan, namumula-mula siya, yung pinaka niya. Ito yung kabibing pwedeng lumlumin kapag may kausap, pwede rin naman paikutin. Ibig ko sabihin eh, pwede nyong ikutan. Ayan. Yun ay para lang malumay nyo yung tao, mapaamo nyo. Yan, ang kabibing kulay pula. Solid na solid po. Siyempre itong mutya ng tubig, itong kakaibang hiyas. Yan po. Mas magandang nalalangisan lagi natin kung maaari araw-araw, hindi lang Martes, Biyernes. Sa nararadar ko, mas magandang sila'y palaging may langis po at naibabad sa tubig. So yan, maraming marami po salamat. Ano. Basta yung langis, free po yan na maiibigay pag kayo ay kumuha ng mga mutya. Pag nais nyo lang, ano, yung talagang ukol sa puso't isip nyo.